Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one. ninety-seven point one. Barangay L S ninety-seven point one. Tugstugan!
Tawanan! <laughs> Tugstugan na!
Kwentong Barangay na!
Barangay L S ninety-seven point one kasama sa tugstugan na tawanan ng mga taga-barangay.
six three seven San Miguel, Manila.
Yun na nga ang ibig kong sabihin kasi naman nakikinig pala sa atin itong mga taga-Karuhatan Valenzuela. Maraming salamat po sa lahat ng mga nandiyan sa may loob ng S M. Hindi ko lang alam kung anong store dyan sa S M.
Mm-hmm.
Uh, pero nakikinig daw uh, silang lahat dyan. Yun na nga. Ah, sino pa?
Ay, acknowledge natin si Myrus, ha?
Oy!
Oh, si Virus.
Maraming salamat sa pag-drop by, ha?
Ah, kumanta ng Pusong Lito.
Pusong Lito.
You know.
Tsaka yung song mo before, pare. Yung maganda.
Sayang.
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 Oo, sayang.
Aba, malupit.
Uh, gusto mo
Ano yan, oo.
Hi, eto.
ikwento ko yung Pusong Lito kung bakit na-compose yung Pusong Lito?
<laughs>
Oh, sige, sige, wag na.
Ibibisto mo pa eh. Wag na.
Wag na nga lang.
Alright, ito. Uh, simulan na natin. Second batch ng mga jokes. Actually, third batch na to ng mga jokes natin.
Mm.
Uh,
Alright, kapilin niyo po si Plain Pogi, Papa Tolits. Ah, yeah!
at ang plain sexy si Mama Belle.
Ako po si Papa Kiko.
Kaming tatlo ang The
The
The Kwento
Kwento
Kwento Terrace,
Terrace,
Teros.
ulala.
Ulala!
Ulala.
Ngayong whatever, Wednesday!
Wednesday.
Barangay.
Barangay.
Magkwentong barangay.
Magkwentong barangay.
Myrus. <laughs>
Barangay.
Barangay.
<laughs> Magkwentong barangay.
Magkwentong barangay.
Papa Kiko,
Nagugulat ako dito kay Myrus nung nakikita ko.
Iba-iba.
dedicate mo ha.
Oo, nededicate ko kay Myrus tsaka sa lahat ng mga taga Cavite.
Idikit mo. Dikit. Ayun, oh, dikit mo yan sa kay Greg, yung cook ng uh, Danicol two. Yan, nakikinig sila lahat dyan sa...
Ganda ng pangalan, Danicol.
Mm-hmm, mm-hmm. Maraming salamat.
Hindi, maganda, maganda pakinggan ha,
Daddy.
Oo, Danny.
Danicol. Hmm, sarap yun, Danicol.
Oo.
Okay, uh, mag-ama.
Oh!
Kumakain sa fast food.
Ay, very good. Bonding.
Umorder ng hamburger.
Oh.
Ngayon, nakita nung bata yung hamburger, nakatingin siya.
Nak.
Sabi niya, Dad, anong tawag dito sa mga parang buto-butong nasa ibabaw ng burger ko? Yung ano, yung parang sesame seed.
Ano?
Ano,
Ah, oo, oo.
Ah, oo.
oo, yung ganyan.
Sesame Seed.
Linga, linga.
Oo, parang yan, yan, oo.
Mm-hmm.
Ano, anong tawag dyan, Daddy?
Mm.
Sabi ng Daddy, anak, huwag ka mag-alala dyan sa mga nakikita mong butong yan.
Mm.
Basta kainin mo yan, yan ay nakakain.
Oo nga.
Mm.
Tinitigan ng bata. Maya maya nagsalita yung bata. Dad, hindi ko nakakainin.
Bakit?
Pag inuuwi natin to, itinanim ko sa backyard, bukas hindi na tayo magkukulang ng hamburger! Yay!
Ah.
Araw-araw hamburger!
Grabe yan! Grabe yan!
Grabe!
Ang lupit mo!
<laughs> Barangay, magkwentong
Barangay! Magkwentong
Magkwentong barangay.
barangay. Barangay, magkwentong
Barangay! Magkwentong barangay!
Kwentong barangay.
barangay.
Ay, ito pa, may humabol pa, oh.
Hmm.
Ah, uh, ito naman knock-knock ko para naman sa mga kabarangay natin dyan sa Zenea Shoes.
Ang dali. Tira. Yan na nga.
Ay, mismo yan.
Ayan.
Mm.
Grabe. Knock knock.
Who's there?
Uh, Yahoo, Facebook, Twitter.
Aba, nilahat mo na.
Oo.
Yahoo, Facebook, Twitter.
Facebook, Twitter, who?
Oo. You pushed me up
Aba.
Aba, ang ganda.
when I'm about to give up.
Pwede ba si Myros yung kumanta ng part na yan?
Oo nga, Myros.
Oo nga.
I- i-kantahin mo nga.
Yun naman!
Sige nga, para makuha ko yung ano.
You.
Yung tono, yan na. Ayan, yan. Game.
Doon sa chorus, Mama Belle na bahala doon.
Oo, ako na bahala doon.
Game.
You push me up when I'm about to give
Yun na.
Ay, naman!
up. You're on my side when no one seems to listen.
Knock.
And if you go, you know the tears can't help but show.
Title!
You break this heart and tear it apart. Then suddenly the madness starts.
Mama Belle, tira!
It's your smile, your Facebook, your lips that I miss, your sweet Twitter eyes that stare at me.
Eh! Magkalapit lang yung tono, di ba, Papa Kiko?
Ang galing! Ang galing! Ulit, ulit, ulit!
Di ba magkasolo naman kami?
Ulit, ulit.
Huh?
Yung dulo lang, Myros, yung dulo. Tapos sasaluhin ni Mama Belle. Yung dulo lang, yung dulo.
Hmm.
Then suddenly the madness starts.
Yeah!
It's your smile, your Facebook, your lips that I miss,
Tama, ano?
Yun eh!
your sweet Twitter eyes that stare at me.
Galing!
What?
Woo! Buti na lang!
Buti na, dito si Myros.
Malupit ka! Tuwan Tuwa sa iyo ang mga taga I A B Packaging.
Daya, may tulong ng professional, oh!
Sina Willie, si June, si Billy, Limuel, Bong, Jake, Andy, Carlo, James, Winnie at, at Edward. Galing yan kay paring Buboy.
Grabe.
Salamat ha.
Dapat lagi na lang dito si Myros. Ano?
Oo nga eh.
Oo, humingi ng tulong sa pro.
Para perfection.
Wala. Hmm.
Barangay!
Barangay, magkwentong
Barangay! Magkwentong barangay.
Magkwentong barangay!
barangay.
Barangay.
Barangay, magkwentong barangay.
Nahawa.
Kakahawa rito eh.
Ah, ito na. Sabi ni Juan, ah pare, kumusta na?
Hmm.
Kumusta na mga anak mo? Kita mo kumpare.
Oh.
Sabi ni Pedro, ah, okay lang naman yung panganay ko, doktor na, yung uh, inaanak mo.
Hmm.
Hmm. Ah, sabi nung ano, yung isa naman, yung inaanak mo nga, yung engineer na.
Hmm.
Oo, isa doktor, engineer na. Yung babae, nurse.
Hmm.
Kaya lang yung bunso, eh, magnanakaw.
Hmm. <laughs> Bakit?
Sabi, ha? Ano? Bakit di mo nila palayasin yan? Mira naman, black sheep ng pamilya. Di pwede pare.
Hmm.
Siya ang uh, breadwinner ng pamilya. <laughs>
Ah.
Hindi tumutulong yung doktor.
No.
Ano pa?
Ano pa?
<laughs> Wala kasing tax sa mga magnanakaw. Mula sana pag nakanakaw yun, yung ten percent.
Si, sino pa yung magnanakaw?
Breadwinner.
Siya pa breadwinner?
Pare, breadwinner yun.
Barangay.
Barangay.
<laughs> Magkwentong barangay.
Magkwento. Malaking kita. Barangay.
Barangay!
<laughs>
Magkwentong
Magkwentong
Magkwentong barangay.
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 Gusto ko yun, fairness.
Oo nga.
Si Edelnor Principe nakikinig sa atin, no?
Hoy! Grabe ang uh, video kay King.
Aba, ang pinaka uh, may-ari ng pinakamalaking mobile sa Agdangan, Quezon.
Oo. <laughs>
Uy, nag-text nga pala si Papa Doy.
Ano sabi?
Hmm.
Uh, pabati daw ang uh, kay Pangulong Tatay Metring Cuevas.
Ay, maganda yan.
Papunta silang Batangas. Sana manalo daw siya sa sabong.
Ano naman?
Oh, manalo sa sabong at mahjong. Kasama mga kapatid uh, ni Papa Doy na sina Randy, Ray, Ona at Lot.
Ay, mananalo na.
Sabi ni Doctor Ken Dalisay, Mama Belle, sabi ni Doctor Ken Dalisay, kinumpleto mo daw ang araw niya dahil sa kanta mo.
Sabong na naman, Papa Doy. Talaga.
Oo.
Hi, Doc.
Malupit. Ha? Yun na nga.
Ayan, at uh, hi din sa mga taga F M C C, kay Sir Itoy, Sir Willie, Sir Carlo, at kay Marie.
Yeah!
Mismo.
Sama-sama tayo, alauna ng hapon. Ako po sa Plain Poging Papa Tolits. Ah, yeah!
At ang played sexy, si Mama Belle.
Ako po si Papa Kiko.
Kami tatlo ang
The KWENTOTEROS Ulala.
The KWENTOTEROS,
tugstugan na tawanan, tuloy-tuloy lang dito sa Barangay L S ninety-seven point one.
Toots! Tuga na!
Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S hanggang sa magdamagan. Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S all day long.
Tugstugan na!